Ang oras natin ay 1 minute and 25 seconds, mga kapatid. Ayan mga kaibigan, ang score 31 against 20 in favor of Biaan Church. Biaan ano? Ha? Cabcabin pala, sorry. Okay. Last 1 minute and 12 seconds po. Counted, wala. On score, 31-20 in favor of Cabcabin. Dribble ngayon sa number 69, 69. Wow! Team na rin mag-Harlem. Nakuha ni number 3, tumira si number 3, wala pa rin. Tumira si number 9, may fake pang ginawa. Tumira si number 9 ulit, wala ulit. Nakuha ngayon ni Limbawan pa to? Dito, dito. Good, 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 good! Walang angal ang referee. Counted. Okay, ang bola ngayon nasa Tagalimay. Number 16 tumira. Wala pa rin. Pass to number 9. Counted foul. Wala bang breakthrough ito? Tuloy, game. Okay, number 3. Pumihit. Wala. Rebound by number 69. 69 to number 3. Number 3 na long ball. Ang bola ay Limay ang bola. Last 38 seconds na lang pala. Last 35 seconds, ang bola ay Cabcabin. Cabcabin ang bola. Ay, limay pala, limay. Ang angal ng referee. Limay, limay, sorry. Ready, game! 36 seconds, mga kaibigan. Tumira, pumihit, wala. Good, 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 good. Tumira si number 3, wala pa rin. Last 25 seconds. Tumira si number 9, wala pa rin. Rebound by number 18, yes. Time out. Time out, Limay. Ang oras natin ay, nako, 19 na segundo na lang. And 5 milliseconds. Ang bola ay, kanong bola? Red. Limay ang bola, limay. Ready? Okay, game, game, game! Number 16 ngayon. Seryoso si number 16. Ipinasa sa kanya kapatid, number 69, tumira. Shoot kaya? Oh, nagsarap. Bagay na bagay sa numero. Sa isip tayo hindi. <laughs> Yes! Another point. Pass number 16. 5, 4, 3, 2, and okay. Ang score po natin ay 32 against 21. Panalo ang Cabcabin. Congratulations. Kain mo na mga kapatid. Yung bola. Ay, yung bola. Tumawa dyan sa pagkain. Ay, ay. Ako po.
Sa Jackstone na. Pag yan, hindi mo pa napanalo, tignan ko lang doon. Nasabi ko sa'yo. Hindi pa tayo nanalo sa Jackstone dong. Nentry ko na yung pangalan mo, wala ka na magagawa. Kailangan mo na magsanay ngayon.
Ang lugar dito, guys. Ah. Ito si Busing, guys.
Saka puwit ka magtanong pumutin ka lang. Dito, hindi naman pala magtanong. Oh. Damputin mo na lang yan. Sayang dyan. Panlabay lang kwarta.
Panlabay na nila ang piso guys. So, yan o.
Uy, wala nang alaga ang piso sa mga guys namin.
Si Busing.
Uy, ayan si Mama. Kumuha na ng ulam si Mama. Ay. Ayan si Mama. Kain ko mga Sam. Kain tayo dyan. Oh. Daming pagkain.
Kain tayo.
Ayan, oh. Dami natin baon. Ganyan. Masaya rin mga ganito. Next year, mas sumaya pa to.
Guys.
Mat na ahon na natin yung blessing natin.
Oo. Pagandahin natin to.
Gandahin natin lahat.